Ano mga kalingap, nakakapanibago po ang lighthouse. And medyo tahimik po ngayon. And dati po ay marami pong mga vlogger dito. Ito si ano, vlogger din ito.
Yan si Kalingap RB.
<clears throat> Kalingap ano po yung YouTube channel ninyo?
Po.
YouTube channel.
Oo. Huwag kang makalimot sa Panginoon Diyos sapagkat siya ang pinakamarunong sa atin. Hindi tayo niya pwedeng kalimutan magpakailanman.
Ano ang importante? Yung pinagsamahan o yung pera?
Parehas.
Good.
Pakikisama ka, huwag mo namang golpin ang pera. Konti lang.
Kunti lang.
Kakawa ka ng kaunti.
<clears throat>
Tama na yun. Total, mahabang panahon yan.
Oo.
Bakit kukunti na lang ang tao dito?
Oo.
Kukunti na lang. Ilan-ilan na lang oh.
Pabaya.
Yan po mga kalingap, nandito po ako sa lighthouse ni Kuya Val. Ngayon po ay ano, wala po si Kuya Val, bali ako lang po yung nandito. Ngayon po ay ano, namiss ko po yung pagwashing ng sasakyan ni Kuya Val. Kasi medyo matagal-tagal ko na din di nakasama si Kuya Val. Kaya ngayon po ay lilinisan ko po itong sasakyan ni Kuya Val. Para po pag nakasama po ako sa Davao, libre na po ako.
Ano dito, pabigat lang saka ano?
Grabe, ito po yung bagong sasakyan ni Kuya Val. Para siyang ano, L300. Ayan, sakayan po ito ng mga ano, ng mga pang-ayuda. Bali, dalawang sasakyan po yung gamit ni Kuya Val. Ito po ay yung Fortuner niya. Yung nasa Paisan pa po, yung Fortuner, ito po yung ginagamit nila pansamantala. And marami din po na isasakay dito na mga vlogger din. Habang hinihintay ko po si Kuya Val, bali washingan ko muna po itong sasakyan ni Kuya Val para po bukas. Okay na, ready na sa pagbiyahe nila. Ngayon po ay ano, scouting ko.
Oy, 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 Mr. Bente Boy, salamat sa pagmamahal. Haya, haya, hay.
Po mga kalingap, nakakapanibago po ang lighthouse. And medyo tahimik po ngayon. And dati po ay marami pong mga vlogger dito. Yan po ay ilan na lang yung mga sama-sama kay ano, kay Kuya Val.
We charge.
Ito po mga kalingap, yung mga kasama po ni Kuya Val sa pagmi-mission. Ito si ano, brother, ano ang YouTube channel mo?
Kalingap Gilbert po. Kalingap Gilbert.
Kalingap Gilbert.
Opo.
Yan, supportahan po natin yung kanyang YouTube channel. Ito naman si Sir. Sir, ano nga pong YouTube channel?
Tito Mandy Official po.
Tito Mandy Official.
Ang magkusinero ng scouter ng Kalingap.
Ilang buwan na po kayo dito?
Mga magto 2 months pa lang.
Taga saan po kayo?
Taga dito sa Daet.
Ah, taga Daet lang. Ay, ito si brother. Ito nakakita ko ito sa ano, Sorsogon.
Pilar.
Brother, ano ang channel, YouTube channel mo?
Kuya Kens TV po mga kalingap. Ayan, support naman po.
Ayan, supportahan po natin yung YouTube channel ni Kuya Kens TV. Ito si ano, vlogger din ito.
Ayan, si Kalingap RB.
<clears throat> Kalingap, ano po yung YouTube channel ninyo?
Po.
YouTube channel.
Oo. Huwag kang makalimot sa Panginoon Diyos sapagkat siya ang pinakamarunong sa atin. Hindi tayo niya pwedeng kalimutan magpakailanman.
Ano ang importante? Yung pinagsamahan o yung pera?
Parehas.
Good.
Pakikisama ka, huwag mo namang golpin ang pera. Konti lang.
Kunti lang.
Kakawa ka ng kaunti, tama na yun.
<clears throat>
Total, mahabang panahon yan.
Oo.
Bakit kukunti na lang ang tao dito?
Oo.
Kukunti na lang. Ilan-ilan na lang oh.
Pabayaan natin sila kung ano.
Nasaan yung iba?
<laughs> Oo.
Nasaan na?
Hindi natin alam, baka nagkawatak-watak na.
Tahimik na po yung lighthouse ngayon.
Si Coleman naman ay okay man yan.
Ito si Kalingap Gilbert. Ito yung ano, masipag na scouter. Di lang masipag. Ano, talented din.
Yeah, shout out po mga Kalingap.
Anong masabi mo, ano, Kalingap Gilbert, yung sa araw-araw na kasama mo si Kuya Val?
Ang masasabi ko diyan, napakaswerte natin dahil napasama tayo dito sa Team Kalingap. Nagpapasalamat tayo kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab at naging bahagi tayo ng Team Kalingap. Sa pagsasama-sama natin sa pag-scout, talaga napakasaya. Kasi yung mga kasama natin, mga scouter natin, mga kasama, mga kaano natin, mga kabiruan natin, mga kumbaga close, mga naka-close natin.
Yung mga kasama natin na medyo mataas na yung subscriber, bali nagpunta na sa iba't ibang lugar para makapag-scout, para mapalawak din baga yung pagtulong, ano. Yun baga ang mission vision ng ano, Kalingap.
Oo, tama.
Mapalawak pa yung ano, Matutulungan.
Palawak pa yung pagtulong para lumawak pa yung mga ma-achieve, yung achievement ng Team Kalingap para lumawak pa, lumami pa.
Baka man Kalingap Gilbert, pag sumikat ka, bigla kang mawala dito.
<laughs> Parang hindi yata ako mawawala kasi taga rito talaga ako. <laughs> Hindi pa nagba-vlog si Kuya Val.
<laughs> Baka iwan mo si Kuya Val.
Nandito na talaga ako, pumapasok na ako dito. Hindi pa ito ganito ka laki.
Magkakasama kayo sa ano, sa church dati nila Kalingap Rab, ano?
Oo, kasi kasama na kami ni Kuya Val.
Oh, pinupuntahan ka namin ni Kalingap Rab.
Nagmamasada. Oo, namamasada ako noon, namamasada si Kuya Val.
Mm.
Lagi kami magkakasama niya ni Kuya Val. Kaya siguro, hindi naman ako dito aalis.
Mm.
At taga rito talaga. Sabi ko, taga rito naman ako. Labas-pasok din ako noon. Wala pang Team Kalingap.
Mm.
Di pa namubuo ang Team Kalingap. Di pa nagbablog si Kuya Val. Nandito na ako lagi.
Mm.
Kanila.
Yun. Ang importante may kasama lagi si Kuya Val ano, sa pagmi-mission.
Oo. Oo, tama.
Kasi ngayon, delikado kasi si Kuya Val pa, parang inaano ng high blood ba oh.
Oo, kilala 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 talaga siya.
Buti hindi napapagod si Kuya Val.
Siguro si Kuya Val kasi nakakaramdam siya ng pagod siyempre sa pagtulong.
Tuloy-tuloy pa rin.
Alam mo naman si Kuya Val, pag tumulong, kahit pagod na yan, tutulong at tutulong talaga yan.
Mm. Mm. Mm.
Kahit pagod na yan.
Mm, yun. Ito naman si ano, si brother. Ito, idol ko ito ay.
<laughs>
Idol! Makita na din kita sa personal. Ano nga yung...
Shout out Mr. Bente Boy.
Mm.
Shout out mga Kalingap. Kalingap Victor.
Yan, si Kalingap Victor. Ang ganda pati ng t-shirt mo. Saan mo yung pinagawa?
Kay Kuya Val to eh.
Ah, kay Kuya Val. Bagay sa'yo.
<laughs> Thank you.
Si Kalingap Victor. Ilang buwan ka na dito?
Dito sa diet, mag 4 months na ako.
Sa Kalingap? Mm. Dati sa Sorsogon ka dati, ano?
Oo, sa Sorsogon.
Yung unang tayong nagkakilala.
Oo.
Mm, kadadating mo lang galing sa ibang bansa.
Oo, yung galing ako Saudi.
Mm, Saudi.
Oo.
Kumusta man yung ano, paglingap?
Okay naman, pero do yung, di ba, nasa ako kaagad doon sa Pilar Sorsogon.
Mm.
Yung paglingap, okay naman, wala namang problema doon. Yung ano lang naman, kahit mababa yung views namin, pero tuloy-tuloy pa rin kami.
Mm. Mm.
Oo. At masaya sa Team Kalingap dahil andyan lagi si Kuya Val.
Mm. Mm.
Basta pagkasama mo si Kuya Val,
Mm.
kain lagi yan.
Mm. Kain lagi.
<laughs>
Oh, manaba ka pati ngayon, no?
Lumaki yung tiyan ko.
<laughs> Oh. Di ka naman pati papabayaan ni Kuya Val.
Oo.
Si Kuya Val yung taong hindi napapagod, at saka mabait kahit walang wala na, ibibigay pa.
Oo. So, yan.
Mm.
At nag-request ako kay Kuya Val na dito muna ako sa diet dahil nga yung views ko kasi masyadong mababa talaga yung views ko.
Mm. Oh, minsan makasama ka din niya kay Kalingap Rab para suportahan din yung YouTube channel mo. Mm.
Kasi manganganak yung asawa ko ngayong January tapos wala akong budget.
Mm. Mm.
Nag-ano muna ako kay Kuya Val, nag-request muna ako na baka sakaling ano.
Oo. Oh, ano lang yan, panapanahon lang yan.
Oo.
Malay mo sa sunod na taon, ikaw naman yung Ano, pinakasikat.
Ah, hindi naman.
<laughs>
Kahit mag 10,000 views lang bawat upload, okay na sa akin yun.
Okay na.
Oo.
Mm.
At least makatulong din ako sa asawa.
Basta ano ba, ano ko lang sa iyo, brother, kapag umangat din yung channel mo, ano, huwag kang makalimot sa kung saan ka nagsimula. Saka yung channel na yun, kasikatan, pansamantala lang yan. Pero yung pinagsamahan, yun ang pinaka-importante. Hindi yan matutumbasan ng pera yung pinagsamahan.
Yun, totoo yan na Mr.
Mm.
Bente Boy. At siyempre, yung ginagawa ni Kuya Val, talagang hinahangaan ko yan, yung pagtulong sa mga senior.
Mm. Hindi mo senior.
Kaya hindi po natin iiwan yan si Kuya Val.
Mm.
Oo. Kung darating man yung time na pagiging kagaya sa'yo, kagaya nila ni Dodong, mag-ano talaga ako, tutulong talaga ako kay Kuya Val.
Mm. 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 Sige brother, salamat.
Oo, maraming salamat, Mr.
Mm.
Bente Boy.
Mm.
Maraming salamat.
Oh, naninibago ako dito sa ano na ito. Tahimik.
Oo. <laughs>
Nasaan na yung ibang mga ano dito, vlogger. Katapos ko lang po magwashing. Yan, wala pa po si Kuya Val. Yan, namiss ko po ang ano, lighthouse. Minsan po pumupunta ako dito para this time si Kuya Val para magkape. Yan, yung paborito kong kape, yung Coffee Min. Yan, nandito na po ako sa ano po, bahay po ni Kuya Val. Kadadating lang ni Kuya Val. Namiss ko ang ano, pagkape dito. Kuya Val,
Oh.
pakape.
Tama, pakape.
<laughs> Mm.
Yun. Tatayo, inom.
Nag-iinit pang tubig.
<laughs>
Si Kalingap Gilbert, nag-iinit pang tubig.
Init ng tubig. Ulan. Panahon.
Kuya Val, nagwasing ako nung ano, nung sasakyan mo kanina.
Eh, very good.
Oh, naghihintay ako kanina sa iyo.
Oh.
Kasi sabi ko yung mataratambay sana ako dito at sabi ko makape-kape.
Tayo.
Mm.
Ay, okay ka lang dyan. Ayos lang. Teka lang.
Mm. Kuya Val, saan yung susunod na pupuntahan mo? Yung destination? Bukod sa Sorsogon.
Davao.
Ah, Davao.
October.
Mm.
October na po tayo.
Kaya nagwasing ako ng sasakyan para makasama Kuya Val ng libre.
Tama yan, para makasama ka. <laughs>
Yan po si Kuya Val, napakasimpleng tao po. Hanggang ngayon, di pa rin po nagbabago. Namiss ko po yung ano, pagkape dito. Eh, lagi po namin iniinom dito ni Kuya Val itong kape, mainit na kape. Yung kape min. Yan. Ito po yung madalas na namin na kinakape ni Kuya Val.
Sa
Yan naman, iinumin ko na.
Hay ang buhay, Mr. Bente Boy, haya, haya, hay, haya, haya, hay, ang buhay, Mr. Bente Boy. Ituloy mo lang mithiing nais marating. Ang taong bukas ang kamay, lalong pagpapalain. Salamat sa Diyos sa biyayang natatanggap.
Yan po mga kalingap, mag ano na, hulaw na. Nagkukupa ano na po yung ulan. Yan, papaalam na din tayo kay Kuya Val. Kuya Val, mapunta na din po ako. Salamat. Salamat sa kape.
Walang ulan?
Wala na. Sige Kuya Val. Salamat.
Kaya na yan?
Yan po mga kalingap, binisita ko po si Kuya Val. Nakikape muna po ako. Ay, galing ko po sa scout. And nagdaan po ako dito. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aming YouTube channel nila Kuya Val, Kalingap Rab at sa lahat po ng mga ano, mga Kalingap partners, pakisuportahan po sila. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.